Magandang hapon guys, magandang hapon. Biyahe tayo guys, biyahe. Kuha tayo ng ating paninda guys. Kasi naubusan na tayo ng paninda ng longganisa. Ayan. Kaya yun, biyahe tayo dito. Wow! Yan, akyat tayo guys oh. Check mo. Oh, akyat, akyat tayo dito sa may maliit na bridge. Ayan. San Juan, Barangay Talipapa Bridge. Ito yung Barangay Talipapa Bridge na maliit. Ayan. Oh, di ba guys? Barangay Talipapa Bridge na maliit. Biyahe-biyahe tayo. Biyahe tayo guys, biyahe. Malapit lang naman, malapit lang. Ayan, dito tayo. Ayan, lapit lang guys. Cut, cut. Dito tayo guys. Talipapa. Benta nila. Sarap. Benta longganisa. Oh. Bili tayo ng longganisa. Hello guys, yan, nakakuha na tayo guys ng ating panindang longganisa dito sa pwesto na to. Dali na natin sa ating pwesto din yan. Deliver na natin sa ating pwesto yan. Sa may Talipapa. Yan ang trabaho natin guys. Araw-araw sipag lang yan. Para sa mga kinabukasan ng ating mga anak. Di ba guys? Yan. Yan, kaya biyahe-biyahe tayo. Wow. Picture mo din. Yan. Isang subdivision to guys. Kaso lang hindi tayo makapasok dyan sa may subdivision dyan, oh, para shortcut sana yung daan. Gabi lang kasi sila nag-o-open mga 5, 6 o'clock open nila dyan. Pero pag ganitong oras pa, sarado yung subdivision na to. Picture mo yun, sarado pa oh. Hindi pa siya pwede yung gate. Kaya balik tayo dito guys, balik tayo dito. Wa tayo magawa, balik tayo. Yan. Wow.
Biyahe, biyahe tayo. Oo. <laughs> Tarantay ah. Every 15 lang kami. May no porting siya. Ayan. Subdivision to, guys. Ano tawagin? Subdivision natin?
GSIS.
GSIS subdivision. Ito po, nasukat natin. Paglabas diyan, talipapa na. Ay, ano to?
JP Ramoy.
JP Ramoy. Hindi.
Verdi. Ang gandar.
Pinatarahin na. Ayan, umandar. Ayaw umandar. Ayaw umandar ang kanyang sasakyan, guys. Ayaw umandar. Baba na tayo. Sige na, ate, takbo ka. Kasi baka masagasaan ka sa highway. Ayan. Ah, ito ang, <laughs> oh, astig yan, astig yung ano, bikers. Oh.
Oo.
<laughs> Yung pictures mo kuma?
Oh, naka-video ni.
<laughs> Oo, astig, oh.
Kasta talaga ti BMX no awan preno ta. Tibay diay.
Tibay ah. <laughs> Oh, wala na. Hindi dyan dito. Ay, kasla pagpreno na ajay?
Wen, brake na ajay. Gamin ti BMX, handay kikkan ti preno. Ti kasta gamin pan-tricks lang. Civic, kinana.
Kita matabak mag-over. Wala. Wow, ganda ng ano kaya, oh, ha, new model na sasakyan, malaki, oh, di ba? Laki, oh. Ayan, new model na jeep. <laughs> Bagong modelo, malaki. Parang minibus na siya na jeep. <laughs> Di ba, guys? Oh, minibus jeep. Yan, oh. Minibus jeep. Biyaheng Novaliches, Rizal Avenue. Yan. <laughs> Minibus jeep. Ganda, guys, no? <laughs> Oo, di ba? Yan. Dito na naman tayo. National Highway. Ni awan gayam gasolina ko, boy. Kawawa naman ako.
Woohoo!
Paspas sila, paspas. Paspas tayo, paspas. Check mo ngay tano. Mag-over. Dito na tayo, guys. Sa National Highway. Yan. Provincial Highway pag dito sa Maynila.
Oh, biyahe, biyahe pag may time. No, ni-video mo lang ta ni Junjun nga gala. Ay, ag mangita. Yan. Dito na tayo sa talipapa. Deliver natin yung ating Dito na tayo ngayon, part ng talipapa. Pauwi na tayo, guys, sa ating bahay. Naka-deliver na tayo ng ating paninda sa ating pwesto, sa mga pwesto natin. Yan. Ng longganisa. Yan. Okay, guys, bye-bye, guys. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Love you, guys. Bye-bye.